25 pa lang. Ano oras tayo umalis nun? 40. 15!
Kunwari ka pa.
Ano kumain pag may cellphone eh. Lahat na lang may reels na.
<laughs> Ito po, oh, nananaksak na po, oh. Porket chicken joy lang yung kinakain, oh. <laughs>
Baka magulat na ako, mama ko nagre-reels na rin.
Ay, malapit na.
Antayin mo! Malapit na. Ito po.
Dagdagan mo 100 dyan. Wala si Ate Osi doon. Si Roseanne lang nagbigay sa akin dito.
Magkano?
3-5. 100.
3-5?
Wala na 100. Wala si Ate Osi.
Oh, tama na. Isang subo lang, di ba?
Akala ko, ang dinagdag ko 3-5 eh.
Ayan po, oh. Halos ayaw na akong bigyan, oh. Isang subo. <laughs> Ay, ay! Oh, ano mo?